Bale ito nga mga lods, gagawa nga tayo ng video. Ito nga ba, gagawin natin video ay bagong kaalaman nga mga lods. Kung paano paganahin nga tong sira namin na affordabox mga lods. Bale kung makikita nyo nga mga lods, isasaksak ko nga tong saksakan ng affordabox mga lods. Bale nga kung makikita nyo, ayan nga mga lods, hindi nga gumagana. Sira nga mga lods yung saksakan niya. Bale wala na nga siyang power mga lods. Bale ito nga mga lods, may napanood nga akong video lods, kung effective nga tong napanood kong video na na itong U S B nga na to na lods, na binili ko nga na two hundred pesos na double U S B nga mga lods, ay papaganahin nga itong affordabox nang ito nga lang yung gamit mga lods. Nga mga lods, sasaksak nga natin sa affordabox yung isang U-, U S B mga lods. Tapos yung ito nga isa, yung isang U S B nga mga lods, isasaksak nga natin sa adapter ng charger mga lods. Ayan nyo. Isasaksak nga natin yan. Ayan nyo. Ayan nyo. Bali nahihirapan nga ako mga lods magsaksak nga eh. Pati nga pag-shoot nga lang mga lods, nahihirapan nga ako kasi nga habang nag-aano nga ako, nagbibideo ako mga lods. Habang yung pinapasok ko nga yung ano na yan, yung U S B. Kaya hirap na hirap pa ako magpasok mga lods. Ayan nga, ayan nga mga lods, napasok na nga natin. Isasaksak na nga natin sa saksakan mga lods. Ayan na one, ayan na two, ayan na three, fuck. Ayan nga mga lods. Kung makikita nyo nga mga lods, legit na legit nga lods yung napanood ko ng video mga lods. Bali mga lods, dalawa nga yung technique na yan. Meron pang isang technique kung paano rin gumana yan ng wal-, kahit wala kayong U S B na ano mga lods, adapter mga lods. Ayan nga, kung makikita nyo, kung meron kayong U S B nga yung T V nyo mga lods, di, pwede nyo nga rin dyan isaksak yan mga lods sa likod nga ng T V nyo. Basta't may U S B mga lods, gagana nga yung legit na yan mga lods, na kung paano nga gumana nga yung affordabox nyo mga lods. Nakala nyo nga sira na mga lods, nagagana pa nga rin. Ayun nga mga lods, makikita nyo nga yun, oh. Bubuksan pa nga natin yung T V mga lods kung legit nga rin to mga lods, na gagana nga rin to pag sinaksak sa T V. Ayan nga mga lods. And a one, and a two, and a three, pack. Nga mga lods, legit na legit nga lods yung napanood ko ng video. Kung may sira nga kayo nga affordabox lods, mga lods, gawin nyo nga rin to, baka sakaling makatulong sa ano nyo. Hindi na nga kayo magpapagawa pa ng ano mga lods, ng affordabox nyo. Ang gagawin nyo nga lang mga lods ay bibili nga kayo ng ano, double nga lods na U S B. Okay na nga, gagana na nga yung Affordabox niya. Yan nga mga lods. Sana nga mga lods nakatulong tong video na to. Salamat.